Yun guys, what's up? Ah, kakatapos lang natin mag-lunch. Naglalakad sa may pantalan. Pauwi ng accommodation. Hello boss, ciao. Check this one. Beach today, it's peaceful now. <laughs> Not not too much sunny.
Yeah.
Yeah. Pauwi, pauwi. Tamang lakad-lakad mga idol. Hello sir, good morning. Very nice camera. Hmm. Speedboat. Living in the island. Parang walang problema dito kaso wala pa tayong sahod. <coughs> Baka twelve to fifteen pa darating yung ating sahod. <coughs> Ang ganda ng mga speedboat nila guys. Yan, ito, mga sakay yung mga turista. Hello boss, good morning.
Lamig ng tubig dyan. Hirap maligo. Makulimlim pa naman ngayon. Malamig ang tubig dyan sa dagat. Check natin. Yan oh, sobrang lamig. Parang galing sa ref. Lamig ng tubig. Hindi kaya maligo. Yo, pauwi na tayo. Tapos lang mag-lunch. Wala masyadong turista. Hindi mainit itong lugar. Pauwi na, pauwi na. Yung simbahan. Lumang simbahan ni Padre Pio. Oh, ayan oh, simbahan. Bawal daw ang camera sa loob. Nakalagay. Hey. Morning. Grand Hotel. Itong Grand Hotel na to guys, tinayo pa noong nineteen thirty-six. Nasa likod niyan yung accommodation namin. Tapos nirenovate nila yan. Pinipreserve yata ito ng government ng Croatia. Grand Hotel. nineteen thirty-six pa yan. Tagal-tagal na. Dapat ginigiba na tong building na to. Ano, nineteen thirty-six. Nakalagay. nineteen thirty-six. Matanda na. Malapit tayo sa ating accommodation.
Ang liit lang ng mixer nila. Puro dito mga equipment. Hindi sila sanay magbuhat. Yan ang sasakyan dito. Traktora. Yan, dyan, dyan kami nakatira. Yan yung accommodation namin. Mga five to ten minutes lakad galing dun sa Lafogia Hotel. Ayan. Yung sasakyan nila dito. Parang four by four truck. Tara. Dito na tayo sa ating tinutuluyang bahay. Ayan o. Ayan. Tulog ang